Tayo ngayon sa Paombong at titingnan ho natin ang binhing bangus na inilalabas ho dito. Ito ho ang kanilang pangkaraniwang hanap buhay dito, ang pagbebenta ng binhi ng bangus at inuhulog dito sa mga fish cage at laisdaan at kung saan saan pa po. At tingnan po natin. Ayan na nga po yung binhing bangus, sumasabang po. At malalaki, four five po ang sukat. At dito nga po ay sabay-sabay ho silang bibilang. Uh, forty pieces po ang laman ng bawat bag. At pagkabilang nga po nila ay ipapanik ho dito sa itaas para lagyan ho ng tubig tabang. Hahaluan ho nila ng tubig tabang para pagbiyahe hindi ho bumula. At saka nila lalagyan ng oxygen. At dito naman po sa isang tao ay papalipitan nila at ilalak nila ang plastic para maibiyahe. thirty thousand nga ho palang ilalabas ko ng binhi ng bangus. Ito nga po ang sukat ng bangus, oh, gaganda o lalaki. Ilalagyan ho nila ng kulay asul na yung tubig para hindi magkaskasan ng isda. Ikakarga na nga po yung binhi sa sasakyan. At habang kinakarga ay binibilang ko ito at sumisigaw ng palyo. At pagkapalyo naman ho ay nililista dito sa listahan. Yan. Matatagpuan nga po pala itong binhian ng bangus dito sa may Sitio Pantay, San Jose, Paombong, Bulacan. Tabing kalsada lang ho siya. At yan na lang po ang kanyang bahay. At madali lang po siyang makita, malapit lang po sa tulay. At tabing ilog din ho. At pag, uh, pag may naglalabas ho dito, agad, agad nyo makikita. Ayan lang po sila. Tabing kalsada. At yung may yung mga buyer, pwede ho maupo dun sa kanilang pahingahan habang pinapanood ang kanilang binhing bangus na inilalabas. Yan, dito lang po sa San Jose, Paombong, Bulacan. Ito nga po pala yung kumuha ng binhi ng bangus, atin pong kausapin. Kuya, ano po pangalan niyo?
Romeo Valencia.
Ah, uh, taga saan po kayo, kuya?
Taga Bataan, Hermosa, Barangay Mabuco.
Ah, uh, ilang po kinuha ng bangus na yun?
twenty-four thousand.
Ilang hektarya po kaya paglalagyan?
Isang fourteen hektarya, isang apat na hektarya.
Maganda naman po ang sukat ng bangus sa kinuha ninyo ngayon, kaya sigurado lalaki pa talaga yan.
Maganda naman. Maganda naman ang similya.
Opo, maganda naman po.
Nakuha din namin yung yung may-ari nito sa Facebook din. Kaya tinawagan na lang namin.
Opo, opo.
Ah, makikita po. Ah, sige kuya, maraming salamat po. Shoutout nga po pala sa mga nakasama ko ho ngayon. At shoutout din po kay Parin Dexter. Sa mga nangangailangan nga ho pala ng mga binhi ng bangus dyan, ah, message lang po kayo o kaya mag-comment po kayo dyan sa comment section at ako po ay tutugon. Sige po, hanggang dito na lang. Maraming salamat po!